Magandang araw at welcome back sa Araling Panlipunan 10. Sa pagtatapos ng ating aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang kayang maipaliwanag ang konsepto at mga prinsipyo ng pagkamamamayan at kayang matukoy ang kahalagahan ng aktibong pagkamamamayan. Ang isang Pilipino bilang isang mamamayan ay maituturing nating may pagkamamamayan o citizenship. Ngunit, paano nga ba nagsimula ang konsepto ng pagkamamamayan sa ating bansa? Gayon na din sa buong mundo. Ang konsepto ng pagkamamamayan ay unang umusbong noong panahong klasikong Griego sa kasaysayan ng daigdig. Sa panahong iyon ay umusbong ang konsepto ng isang polis na tumutukoy sa isang lipunang mayroong iisang mithiin. Itinuturing din noong panahon na ito na ang pagiging citizen ay isang pribilehiyo na mayroong mga kalakip na tungkulin, kung saan ang bawat citizen ay inaasahang makilahok sa mga gawaing polis tulad ng pakikilahok sa mga politikal na gawain. Ikatlo, iniisip din ng mga citizens ang mga pangkabuuang kalagayan ng kanilang estadong kinabibilangan. Sa kasalukuyan ay hindi nalalayo ang pagpakahulugan natin sa salitang pagkamamayan na tumutukoy sa isang kalagayan o katayuan ng isang tao bilang miyembro ng isang pamayanan, estado, bansa o buong mundo. Ayon nga kay Murray James Havens noong 1981, ang pagkamamayan daw ay ugnayan ng isang individual at estado. Ito ay pagiging miyembro ng isang mamamayan kung saan siya ay binibigyan ng responsibilidad at karapatan bilang isang citizen. Kakabit din ng pagkamamayan ay ang social contract theory ni Jean-Jacques Rousseau na isang kontrata sa pagitan ng Estado at mamamayan. Ang parehong panig ay mayroong karapatan at tungkulin sa pagprotekta sa isa't isa na kinakailangan nilang tuparin. Ang konsepto din ng pagkamamayan ng isang individual ay maaaring stateless o walang citizenship, may isang citizenship, may dual citizenship, o kaya naman ay mayroong multiple citizenship. Parte rin ng mga pagkamamayan na ito ang mga tungkulin na dapat niyang sundin bilang isang tao. Sa batas ng Pilipinas, ito ay pinagtitibay natin sa pamamagitan ng Saligang Batas ng 1987 na naglalaman ng mga alituntunin kung paano maituturing na mamamayan ng Pilipinas ang isang tao. Pero, sino-sino nga ba ang maituturing natin na mga Pilipino sa ilalim ng Artikulo 4 ng Saligang Batas ng 1987? Ayon sa Saligang Batas, maituturing nating mga Pilipino ang mga sumusunod. Una, yaong mga mamamayan ng Pilipinas nang ipinagtibay ang batas na ito. Pangalawa, ngayaong mga ama o mga ina ay mamamayan ng Pilipinas. Pangatlo, yaong isinilang bago ang Enero 17, 1973 na ang mga ina ay Pilipino na pumili ng Pilipino bilang pagkamamayan pagsapit sa tamang edad. At panghuli, yaong mga naging mamamayan ayon sa batas.
Sa kaso naman ng isang mamamayan na Pilipinas na nakapag-asawa ng isang dayuhan, maaari pa rin siyang manatili bilang isang Pilipino, maliban na lamang kung pipiliin niyang sundin ang pagkamamamayan ng kanyang napangasawang dayuhan. Kinikilala rin natin ang dalawang uri ng pagkamamamayan sa ating bansa. Una ay ang likas o katutubo, kung saan ang magulang ng bata ay maaaring isa o kaya naman ay parehas na Pilipino. Pangalawa ay ang naturalisado, kung saan ang mga dating dayuhan ay naging Pilipino sa pamamagitan ng proseso ng naturalisasyon. Mayroon din tayong mga prinsipyo sa pagkamamamayan. Andyan ang jus sanguinis na naaayon sa dugo ang pagkamamamayan ng kanilang mga magulang at jus soli na naaayon naman sa lugar kung saan sila isinilang. Dagdag na katanungan, maaari bang mawala ang pagkamamamayan ng isang tao? Ang sagot ay oo, maaari itong mawala kung ito ay dumaan sa proseso ng naturalisasyon o kaya naman nanumpa ng katapatan sa saligang batas sa ibang bansa ang isang individual, maaaring dahil rin sa tumakas sa hukbong sandatahan ng bansa sa oras ng digmaan, o kaya naman ay nawala na lang din ng bisa ang kanyang naturalisasyon. Kabaliktaran nito ay maaari ring maging mamamayan ng bansa ang mga dayuhan. Ngunit, ano-ano nga ba ang mga katangian na dapat taglayin ng isang dayuhan upang maging naturalisadong Pilipino? Una, dapat siya ay 21 taong gulang. Pangalawa, dapat din siya ay naninirahan sa Pilipinas ng tuloy-tuloy sa loob ng 10 taon. Ngunit, maaari itong maging 5 taon kung una, ipinanganak siya sa Pilipinas o kaya naman nakapag-asawa ng Pilipino, maaari ring nakapagturo siya ng 2 taon sa pribado o pampublikong paaralan, o kaya naman maaaring mayroon siyang bagong industriya o nakagawa ng isang bagong imbensyon para sa Pilipinas. Bukod pa rito, maaari ding siya ay mayroong mabuting pagkatao, naniniwala rin sa ating saligang batas, mayroong matatag na hanap buhay at may ari-arian sa bansa, nakakapagsalita at nakapagsusulat sa wikang Filipino, at syempre, tinatanggap ang kulturang Pilipino. Batay naman sa Republic Act No. 9225 na kilala rin bilang Citizenship Retention and Reacquisition Act of 2003, ang mga dating mamamayang Pilipino na naging mamamayan ng isang bansa sa pamamagitan ng naturalisasyon ay maaari muling maging Pilipino. Siya ay magkakaroon ng dalawang pagkamamamayan o yung tinatawag nating dual citizenship. Kaya, sa inyong palagay, bakit nga ba mahalaga ang mamamayan sa isang estado o isang bansa? Yan ang ating sasagutin sa susunod nating sesyon. Pansamantala ay hanggang dito na lamang at magkita-kita tayong muli. Paalam!